What's up, madlang people? Ako nga pala si Bree, 26 years old, ang very beautiful ng Quezon City.
Oh, ayan, Bella, may barkada ka na naman. <laughs> Pareho sila damit.
Anong ginagawa sa buhay ni Bree?
Ano po, CRS po sa isang bike shop, para pong call center. Pero more on online chats and inquiries po, sinasagutan ko po.
Parehas silang call center agent.
Pwede silang mag-usap.
Correct.
Oo, parang call center.
Oo.
Ayan na, tumatawag na.
Ayan na,
Sino sasagot?
May tawag ka, Bree.
Sagutin mo, Bree.
Hello?
Hello? Hello?
Hello, this is our bike shop. How can I help you?
Si Jel sasagot.
Oh, si Jel ang sasagot. Sige.
Hello. Meron po ba kayong anong
Tagalog.
Hello, sorry, Choppy po sila.
bike na may apat na gulong?
Ano po ulit yun?
Meron po ba kayong bike na apat yung gulong?
Meron po, pwede naman po natin ipagawa.
Pwede pa ano, pa-customize.
Pa-customize.
Customize. Ayun po.
Tama ba yung narinig ko? Birit? Did you say birit? Kumakanta ka?
Bree, ay hindi po. Kabaliktaran po nun, ano, medyo dancer.
Ah, dancer.
Saan mo narinig yung birit?
Ewan ko, narinig ko eh.
Pangalan kanya kasi, baka narinig Eat, Bree,
Bree.
Ah, Bree.
eat. Bree.
Kasi hindi ko narinig ng maayos eh.
Bree, may pick up line ka ba para kay Tyrone?
Pick up line, okay. Tyron, bubuyog ka ba?
Bakit?
Kasi ako ang honey mo.
Kinilig si ate.
Honey Bree!
Kaya nga, Bree.
Honey Bree?
Honey Bree! <laughs> Thank you, Bree.
Prompter.
Okay, maraming salamat, Bree.